Masarap talaga bumiyahe sa Pinas kapag ka ganito kaganda ang daan at less yung traffic. So ito pala guys ay sa S L E X, so yung sa taas ay Skyway yan. Ito ay biyahe namin nung nakaraang mga araw pa at hindi ko talaga napigilang hindi mapabideo kasi ang smooth ng daan at saka walang masyadong traffic at maliwalas din yung panahon. So kung lahat ng daan sa Pilipinas ay ganito kaganda at walang masyadong traffic, so mas mabilis sana makakapunta ang mga biyahero o yung mga commuter sa kanilang pupuntahan. So mapapasana all ka na lang taga, talaga. Hindi lahat ma-afford ang dadaan sa S L E X kasi may bayad din kasi sa toll gate. So ayan guys, so diba? Ang gandang pagmasdan yung Skyway sa taas, pero mas mahal yung bayad dyan. Kaya dito na lang muna tayo dumaan sa S L E X. Ayan o. So ang ganda, diba? Kapag ka ganito ka-smooth ang biyahe sa daan, maiwasan talaga ang mga road rage. So yun lang guys, salamat sa panonood lagi ng aking mga video at tapusin sana ito hanggang sa dulo. Enjoy watching guys! Bye!